Kahulugan ng panaginip na alak. Q and A number one. Nanaginip ako na ninakaw ang paninda ko na alak, at ubos lahat. Anong ibig sabihin sa panaginip? Ang alak ay simbolo ng kasiyahan, pagdiriwang, tagumpay, paglaya, at pag-unlad. Ngunit, maaari ring ito ay nagpapakita ng iyong mga alalahanin ukol sa hinaharap. Lalo na kung ang alak ay simbolo ng mga bagay na iyong nais na maabot o ang iyong mga pangarap. Ang panindang alak sa panaginip ay maaaring nagpapakita ng iyong pangamba sa pag-aaksaya ng oras o yaman. Ito ay maaaring magsaad ng iyong mga hiling na maging maingat sa iyong mga gawain at mapanatili ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang pagnanakaw sa panaginip ay maaaring magsaad ng iyong takot sa pagkawala o pagkakaroon ng kakulangan. Maaaring may mga aspeto sa iyong buhay na iyong iniingatan at kinatatakutan mong mawala. Ang pagnanakaw ay maaaring magsaad ng damdamin ng kawalan ng kontrol o hindi pagiging handa sa mga pangyayari. Maaaring ito ay kaugnay sa mga aspeto ng iyong buhay na nararamdaman mong nauubos at ikaw ay nag-aalala na ang mga bagay ay nauuwi sa hindi tamang direksyon, o may mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo kontrolado. Ang ninakaw na paninda ay maaaring magsaad ng pangangailangan para sa pagbabago o pag-aayos. Ito ay maaaring maging senyales na may mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng pansin o reforma. Ang panaginip na ninakaw ang paninda mong alak at ubos lahat ay maaaring magbigay diin sa pagiging hindi tiyak sa iyong buhay. Maaaring may mga aspeto sa iyong buhay na naiisip mo na maaaring mawala o magbago ng bigla. At ito rin ay maaaring magsaad ng iyong takot sa pagkawala o hindi inaasahan na pangyayari sa iyong buhay na kinakailangan ng pagbabago o pagsasaayos. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.